Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang lumalakas na naman nga daw po ang ating defending champions na Denver Nuggets. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging rematch ng Los Angeles Lakers laban sa San Antonio Spurs. Matapos nga ang ilang araw na pagkatalo ng Denver Nuggets last week ay paunti-unti na rin naman ngang nakakabawi ang kanilang kupunan ngayon. Sa katunayan, matapos nga silang manalo sa kanilang huling game laban sa Brooklyn Nets noong nakaraang araw ay umabot na nga sa three games ang kanilang kasalukuyang winning streak. Bukod rin nga dyan ay tumaas na rin naman nga sa seventeen wins at nine losses ang kanilang kasalukuyang record bilang ika-second seed standings ng Western Conference. Yes, nakabalik na nga sa tok-tok ng standings ang ating defending champions plus paunti-unti na rin naman ngang gumaganda ngayon ang kalusugan ng kanilang mga players sa pagbabalik na ni Jamal Murray, kaya inaasahan na nga na magtutuloy-tuloy ulit ang kanilang mga pagkapanalo sa mga susunod na laro since gumanda na rin naman nga ang rhythm ngayon ng kanilang best player na si Nikola Jokic na nakuha pa lang ang kanyang pang one hundred fifteenth na triple-double matapos siyang magtala ng twenty-six points, fifteen rebounds at ten assists sa kanilang pagkapanalo kontra sa Brooklyn Nets. Siya na rin naman nga mga katrops, ang naging kauna-unahang player sa history ng N B A na nagkaroon ng at least sampung triple-double sa pitong magkakasunod na season. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naging rematch ng Los Angeles Lakers laban sa San Antonio Spurs. Bago pa man nga mga katrops, magsimula ang kanilang laro ay inanunsyo na nga ng Lakers na hindi dito maglalaro ang kanilang mga players na sina D'Angelo Russell na masakit ang ulo, Cam Reddish na sumasakit ang kaliwang tuhod at maging si Anthony Davis na merong tinatamong injury sa kanyang hita. Kaya dahil nga sa pagkawala ng kanilang tatlong starter ay bigla na lamang ngang humina ng husto ang kanilang opensa at depensa na siyang naging oportunidad rin naman para sa San Antonio Spurs na makalamang sa pamamagitan ng kanilang mainit na shooting sa three-point line na sinabayan pa ng mahigpit nilang depensa sa ilalim ng basket sa pangunguna ni Victor Wembanyama. Pero sinubukan rin naman nga ng Lakers na makadikit sa kanilang laro sa pangunguna ni LeBron James na siyang nagpababa sa kalamangan ng Spurs pagdating ng halftime. Ngunit sa pagpunta nga mga katrops, ng second half ay bigla na naman ngang lumubo ang kalamangan ng Spurs dahil sa kanilang mainit na shooting sa pag-arangkada na ni Devin Vassell. Yes, kahit man nga sinubukan ng Lakers na magkaroon ng scoring run sa pag-step up nina Christian Wood, Austin Reaves at Rui Hachimura ay meron pa rin ngang sagot sa kanila parati ang Spurs since pito nga sa kanilang mga manlalaro ang nakapagtala dito ng double-digit points, kaya sa huli ay naprotektahan nga ng Spurs ang panalo na siyang pumutol sa kanilang labing walong game losing streak ngayong season, habang ang Lakers naman nga ay bumagsak sa fifteen wins at eleven losses sa standings ng Western Conference.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.